Salamat sa bagong araw, Lord. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw na ito. Maraming salamat sa masarap na tulog. Maraming salamat sa masarap na pahinga. Alam ko po, Panginoon, na ako'y binantayan ninyo at inalagaan ng buong magdamag. Haharapin ko po, Lord, ang araw na ito na puno ng pag-asa sa aking puso't isipan, sa aking buong pagkatao, sa aking buong araw ngayon. Alam ko po, Lord, na hindi mo ako iiwan ngayong araw na ito at patuloy niyo akong sasamahan at bibigyan ng guidance. Maraming salamat dahil ginising mo ako ngayong umagang ito at alam ko ang araw na ito ay magiging blessed dahil andyan ka, Lord. Punuin niyo po, Lord, ng kasiyahan o joy ang aking puso. Ipaalala niyo po sa akin kung gaano ako ka-blessed sa araw na ito. Lagyan niyo lagi ng dahilan ang aking kasiyahan at mga dahilan kung bakit magiging thankful po ako. Kapag pumasok na po ang problema sa aking araw ngayon, i-remind niyo po ako ng inyong pagmamahal, ng inyong presensya, ng inyong kabaitan, ng inyong pag-aalaga, na kayo po ay laging andyan para ako'y alalayan. Kapag ako ay nanghihina, ipaalala niyo po sa akin na lagi po kayong andyan para ako'y tulungan, para ako'y alalayan, para ako'y alisin sa isang problemadong sitwasyon. Lord, kapag naalala ko ang aking problema, please remind me that you got me, that everything will be okay and fine. Please remind me also of my purpose. Kung bakit ako nasa mundo, kung bakit ako nabuhay, kung bakit ako andito para sa araw-araw, para paglingkuran kayo at mahalin. Kasama na ang mga nagmamahal sa akin at nagpapahalaga na kayo pa din ang dapat masunod sa aming buhay. Naniniwala kami sa inyong plano na lahat-lahat na gusto niyong gawin sa amin.
Ang bawat paggising natin sa umaga ay isang napakagandang biyaya, kaya dapat lagi tayong nagpapasalamat sa bawat araw na ibinibigay ng Diyos sa atin. Kaya naman, manalangin tayo sa ngalan ng Ama na siyang lumikha ng langit at lupa. Amen. Ama naming makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sapagkat ginising mo ako ngayong umaga. Isang bagong araw na naman ang aking haharapin. At dahil dito, lubos-lubos ang aking pasasalamat. Sa unang mga sandali ng aking araw, nais kong mapuspos ng iyong biyaya at pagmamahal. Kaya narito ako upang makapiling ka sa panalangin. Bantayan mo ako at gawing ligtas sa buong maghapong ito. Ilayo mo ako at ang aking pamilya sa anumang masama.
Maituon ko nawa ang aking pag-iisip, pananalita at asal tungo sa iyo. Nawa maging kalugod-lugod sa iyo ang lahat ng aking gagawin sa araw na ito. Panginoon ko at Diyos ko, naniniwala at nananalig ako na nanaririto ka at kapiling ko sa mga sandaling ito, na nakikita mo ako at iyong naririnig ang aking mga daing, mga kahilingan at mga panalangin. Kaya naman, Panginoon, ngayong umaga, sa iyong presensya at pagdamay mo ako kumakapit upang maharap ko ng may katatagan at katapangan ang araw na itong ibinigay mo sa akin. Mapagmahal na Panginoong Diyos, na nalaman kong mahal mo ako at binabantayan mo ako palagi, sa oras man ng kasiyahan at lalong-lalo na sa panahon ng kagipitan at pagsubok. Tulungan mo akong huwag makalimot sa katotohanan ito. Maraming salamat po sa biyaya mong pag-ibig at pag-iingat na hindi mo ipinagkait sa akin sa kabila ng lahat ng kasalanan at pagkukulang ko. Puno ng pag-asa akong magpapatuloy sa araw na ito sa aking mga dapat gawin dahil na rin sa iyong pagtulong. Punuin mo ako ng sigla.